Kung gusto nyo nga ng masarap at pwedeng-pwede nyo rin gawing pampulutan ay ganitong luto nga ang gawin nyo sa pusit. Bukod sa napakadali na nga nitong lutuin ay hindi nga rin pala ito magastos sa mga ingredients. Pero bago nga pala ang lahat ay sobrang nagpapasalamat talaga ako sa lagi nagbibigay sa amin ng mga frozen food. Dahil bukod nga sa Wagyu Beef Burger ay isa nga rin pala to sa mga binigay sa amin. Ito nga pala ay Pacific Bay Baby Squid. Nung binigay nga to sa amin ay frozen na frozen pa, kaya naman akala ko malalaki yung laman niya. At nung ma-defrost ko na nga siya ay doon ko lang nakita na sobrang liliit pala niya. At sa pagluluto nga ay nagpainit na nga ako ng mantika at nagisa ng sibuyas at bawang. At nung maamoy ko na nga yung aroma ng mga sibuyas at bawang ay nilagay ko na nga itong mga baby squid. For the first time ko nga pala makapagluto ng ganito kaliliit na baby squid dahil yung madalas na niluluto ko nga ay medyo malalaki. Pansin ko nga na parang wala itong tinta at tubig lang ang kumakatas sa kanya. Kaya naman hindi na nga ako nakapaglagay dito ng tubig dahil kusa na nga siyang nagtutubig. At sa pampalasa naman ay paminta nga lang muna ang nilagay ko at hindi na ako naglagay ng asin dahil maalat na nga ang lasa nito. Hinalo-halo ko nga lang pala saglit at naglagay na nga ako ng suka. At maya-maya pa ngang konti ay sunod ko namang nilagay itong toyo. Hinalo-halo ko nga lang saglit at sunod naman akong naglagay ng oyster sauce. Alam kong nahuhulaan nyo na yung luto na gagawin ko pero wag nyo na munang skip para naman may idea kayo kung paano pa siya lalong pasasarapin. At pagkatapos ko na maglagay ng oyster sauce ay nilagay ko na nga itong mga bell pepper at sili na green. At para naman magpantay ang lasa niya ay maglagay naman tayo ng konting asukal. Kung gusto nyo naman na medyo matamis ay pwedeng-pwede nyo rin naman dagdagan ng asukal. At sa point nga na ito ay malapit na nga siyang maluto kaya naman naglagay na ako ng Magic Sarap. At hinalo-halo ko na nga ng konti at maya-maya ay luto na nga siya. Kaya naman tara, tikiman time na. I-try nyo na rin tong luto na to dahil hindi lang kaldero ang mapapataob nyo. Dahil siguradong walang magpapas ng tagay pag ganito ang pulutan nyo. Kaya naman hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye-bye!